Ayan. Luto tayo guys ng fish cakes. Ayan, ito guys ay ginawa ko. Gawin ko na lang siyang ano. Ipiprito ko na lang siya. Ayan. Pangsabaw talaga to guys. Ayan. Halo-halo lang natin guys. Ayan, para na siyang fish ball. Hindi kasi siya guys masarap sa sabaw na. Kasi yung isda hindi na fresh. Ayan guys, luto na to. Ayan, crunchy na ang aking fish. Fish, ano tawag dito? Fish ball. Ayan, luto naman ako ng bola-bola. Ayan, gagawa naman ako guys ng sauce. Ayan, isang kutsara at kalahati na harina. Ganun din yung cornstarch. Ayan, haluan natin guys ng konting tubig. Ayan, stir lang natin to. Ayan, balikan muna natin tong fishball. Kasi baka ma-overcook na. Ayan, luto na to guys. Baka ma-overcook ay tumitigas to. O, medyo mamula-mula na siya. Kaya pwede na siyang tanggalin. Ayan, binawasan ko na guys yung ano, nagtira lang ako ng konting oil. Mag-isa tayo na sibuyas sa kabawang. Ayan. Napakabango. Ayan, luto na guys yung bawang at saka sibuyas. Maglagay na tayo ng 1 cup na tubig. Ayan. Hintayin lang natin guys kumulo. Habang naghintay tayo magpakulo nito, lagyan natin na ng kaunting toyo. Ayan, pampakulay. 1/4 cup na asukal. Ayan, mix na natin guys. Ayan guys, kumulo na. Dahan-dahan natin lagyan ng ano, yung diluted cornstarch. Ayan. Ayan, pakuluan lang ulit natin guys ng konti. Para maluto yung cornstarch or flour. Ayan, okay na to guys. Pag ganito na, lagyan natin ng siling labuyo. Ayan, para may anghang. Ayan, pinatay ko na rin guys yung apoy. Ayan, ready na to guys. Kain na tayo ng fishball. Ayan, mag-try tayo ng isa. Mag-dip tayo ng isa dito guys. Dikit na dikit yung ano niya, sauce niya. Ayan, try ko rin guys dito sa isa. Ayan. Oh. Sakto lang guys yung lasa.
Lagyan ko nga pala guys ng 3 kutsarang suka to. Kasi di ko gusto yung lasa ng wala suka. Yan, ngayon, satisfied na ako guys. Masarap siya. Yan na guys, ang aming dinner. Yan, itong natira guys ay pangbukas yan kasi marami pa kaming fishball na natira. Hindi ko niluto lahat. Ayan, ito yung aming gagamitin today. Tonight pala guys. Yan, kain tayo guys. Ito na yung aming hapunan. Thanks for watching.